Yan, magandang magandang.
Saan ang anda? Wala pa?
Doon po ang pila po, ang pila po ng Bolinao Anda. Yan po. Ayan mga kagulong, yan po yung ating uh, pasahero ngayon dito sa Pasay. Napakadami pong uh, pasahero. Yan nga po, kagaya po na sinasabi ko palagi, agahan nyo po ang pag-uwi nyo sa probinsya. Para po talagang uh, hindi po kayo pumila ng mahabang oras sa terminal. Ayan po, nangyayari na po. Lahat po ng linya na yan, meron pong mga nakapila po dyan ha, lahat ng linya ay may nakapila po ngayon dito sa Pasay five star Terminal. Ayan. Yan, lahat po ng linya na yan ay may nakapila. Yan po, kita nyo po. Bawat dating po ng bus puno agad, kaya hindi magkanda ugaga ang uh, mga pasahero po ngayon dito sa Pasay. Ito po linya na to, San Carlos po yan, San Carlos. Maya-maya kaalis lang po ng San Carlos, pero kita nyo naman ang uh, dami pa ng pasahero. At yung sumasakay na yun doon, Tarlac po yun, Tarlac. Yung nas yan, Tarlac yan, yung mga pasahero na bus na yan sa dulo, papunta ng Tarlac. Ayan. Ayan na po ha. Yan po ang ating uh, senaryo dito sa Pasay, five star Terminal mga kagulong. Yan, napakadaming pasahero. Ayan. At yan po parating na yung Cabanatuan, pero nandun pa po isang Cabanatuan natin ha. Ayan, kaya sabi ko nga po sa inyo, napakadami pong bus na, na pumapasok, pero punong-puno din po agad ang mga bus natin. Ayan. Yan po, kapapasok-pasok lamang nito. Pero alis na agad yung Bolinao na yan. Yan, sila Mendoza. Sina sa Layog. Ayan. Kita nyo po mga kagulong, talagang uh, grabe po ang pasahero ngayon po. Yun po ang pila po ng Cabanatuan. Yan po, Cabanatuan po yan. Pero doon po yung pila sa loob. Ayan. Kita nyo po ang pila, no po. Ang daming bus, pero talagang ang dagsa ang pasahero natin, dagsa. Ayan. Kita nyo. Dami talaga, dami talagang pasahero.
Tabi po dyan, tabi po, palabas po yung bus. Tabi po kayo, tabi. Para po mabilis makalabas yung bus, mapalitan ng ibang bus. At nang mahahakot natin yung mga pasahero dito.
Ayan.
Yan po, nasusuportahan lahat ng ano, pasahero. Yan, si driver sa layog. Pale, kapag darating lang po niya, pale, pero palis na agad. Ayan. Ingat pare, ingat. Yan, ingat, ingat. <laughs> Ayan po, mga kagulong. O, sige po, ta update, update na lang po tayo mga kagulong. Update, update natin. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. At ingat po tayo, ingat po tayong lahat mga kagulong. Ano po? Ingat po tayo sa biyahe. Ayan. Po, maraming maraming po salamat. Yan po yung mga pasahero pa nga nasa likod natin na naghihintay ng mga sasakyan nila.